Bakit nadadaig ang matalino? Commitment! Mas galingan mo pa, trabahuhin mo pa, seryosohin mo pa. Mas sobra. Commitment. Usapang commitment. Tatalakayin natin yung salitang commitment na yan. At ano ang kaugnayan ng commitment para makuha ang tagumpay sa buhay, trabaho, sa negosyo, o kahit anumang tinatahak mo sa buhay mo na yan. Pero syempre, uumpisahan ko na yan pagkatapos kong magpakilala. Ano, game? So tara, game! Naalala ko dati, ito kasi ang kwento niyan, taong 2018, college pa ako, tandang-tanda ko yon. Nagtataka ako, bakit ang bobo nadadaig ang matalino sa tunay na buhay? Hindi naman bobo, sabihin na nating hindi ganong matalino, pero nadadaig yung mga top, yung mga matalino sa school. Yan yung napapansin ko dati. Bakit ganun? Yung mga bobong yan, ang mahirap lang talaga dyan, masyado siyang hinuhusgahan. Pero pagdating talaga sa tunay na buhay, pagkatapos ng mga paaralan na yan, pagkatapos ng academic studies na yan, pagkatapos ng college na yan, bakit ganun? Bakit sila mas nagtatagumpay sa buhay? Pinag-aralan ko mga yan, ano yung pagkakaiba nila? Yung hindi ganong matalino, bakit nadadaig ang matalino? Dahil sa commitment. Sinabi ko na sa inyo ngayon yung salitang commitment, pero mas ipapaliwanag ko na mas malalim yan sa inyo maya-maya konti. Kaya ngayon, eto ako sa inyong harapan ngayon. Ibabahagi ko sa inyo kung ano yung kaugnayan, kung gaano kaimportante, kung bakit dapat nyong seryosohin ang salitang commitment. Sa lahat ng words sa dictionary na nagsisimula sa letter C, ito lang po ang pinakadinikdik ko sa puso ko, ang salitang commitment. Simula 2018, siniksik ko ng siniksik, dinikdik ko ng dinikdik sa puso ko yung salitang yan, yung commitment na yan. Kasi naiintindihan ko kung gaano siya kahalaga. Kung gusto mo ng tagumpay, idikdik mo ngayon pa lang. Ngayon, karamihan sa tekniko, sa mga alam ko, tekniko sa pagbubuhat, tekniko sa pagnenegosyo, mga alam ko mismo, binanggit ko na yan sa mga videos ko, sa mga vlog ko, binanggit ko na lahat yan. Hindi magiging effective ang mga workout ko, mga business ko, kung hindi ako committed sa ginagawa ko. Hindi magiging effective yan. Tanda-tanda ko pa po dati, nung ako'y unang pumasok sa gym, tapos nararamdaman ko na yung sarap ng feeling ng workout, nag-commit ako sa sarili ko, 3 times to 4 times a week, gagawin ko lahat para tumalab, gumana to sa loob ng isang taon. Committed ako syempre, may resulta man yan o wala, committed ako dyan. Pero may katapusan. Pag hindi to gumana sa loob ng isang taon, I quit. Hindi para sa akin ang pagwo-workout na yan. Ito po, papatunayan ko sa inyo. Ako po mismo nagpapatunay sa inyo. Katulad niyo pong lahat, negosyante po ako.
Papatunayan ko po lagi po sa inyo yan. Busy tayong lahat, oo, same tayo lahat ng sitwasyon. Pero dito, baka hindi tayo pantay sa level ng commitment. Kahit alam mo na mga tekniko, kahit napakalakas mo sa gym, kahit napakaganda ng idea mo sa business mo, kung hindi ka committed dyan, walang mangyayari. Laging walang time, laging walang energy, lagi yan. Pero ang tanong ko sa'yo, gaano ba kalalim ang commitment mo sa lifestyle na to, sa trabaho na to, sa business mong yan? Yun ang magiging diferensya natin, yun ang magiging pagkakaiba natin kung bakit makakapunta ako sa mundong yon. Yung mundong hindi nauubos yung pera, ako lang ba yung nakakaalam ng mundong yon? Na kapag yung negosyo mo, madala mo sa mundong yon, hindi nauubos ang pera doon. Hindi ka ba nagtataka? Yang lumian sa kanto nyo, bata ka pa lumian na yan, pero ngayon lumian pa rin. Kasi hindi nila alam yung alam na yon. Hindi mauubos ang pera doon pag nakapunta ka sa mundong yon, pag nadala mo ang negosyo mo doon. At commitment ang dahilan kung bakit hindi kayo makakapunta sa mundong yon. Sa mundong hindi nauubos ang pera. Kasi para sa aking paniniwala, hindi tsamba ang success. Pagtatrabahuhan po talaga yan. Pagod, palpak, puyat, sakit ng katawan, stress, lahat-lahat na dadanasin talaga yan. Lilinawin ko sa inyo, kapag palapit ka na ng palapit sa tagumpay mong yan, isa lang ang mabibigay ko sa'yo, kailangan hindi mo talaga tigilan yan. Supot na tao lang ang ganun. Yung mga sumusukong yan, supot na tao yun. Huwag kang gagaya dun. Mas galingan mo pa. Trabahuhin mo pa. Seryosohin mo pa. Mas sobra. Yung level na commitment na sinasabi ko, seryosohan po yan. Kung magko-commit ka, hindi yung mag-commit ka minsan hindi, minsan oo. Pag commitment, commitment. Pag trabaho, trabaho. Gusto mo ng success, pwes lunukin mo na ngayon pa lang, seryosohan po yan. Trabahong matindi yan. Isipin nyo ha, para ka mag-a-apply ng trabaho. Nag-apply ka para sa tagumpay, para sa success. Tapos nung tinanggap ka, hindi mo ginagampanan yung trabaho mo. Anong mangyayari? Matay-terminate kayo niyan. Tanggal kayo sa trabaho ng success. Kasi nga, hindi ka committed. Gusto ko lang pong i-remind sa inyo, once na may desisyonan kayo na gagawin nyo sa buhay nyo, make sure committed kayo. Ibigay nyo lahat-lahat. Be committed. Pagod, saka nyo na indahin yan. Puyat, saka nyo na indahin yan. Pinagtatrabahuhan po lahat. Ang tulog, pagtatrabahuhan din po yan para makatulog ka ng tama. Ang pahinga, pagtatrabahuhan mo din yan para may pahinga ka. Uulitin ko, hindi po yan nangyayari ng kusa. Pinagtatrabahuhan din po yun. Tulad ng magka-oras ka naman sa pag-exercise, sa pagbibusiness. So, ganun din po sa pag-workout, sa pag-gym, sa pagbibusiness, sa pagnenegosyo. Pagtatrabahuhan nyo po talaga yan para magka-oras kayo, magka-energy kayo sa trabahong in-applyan mo. Commitment. Ayaw mo man sa hindi, mag-workout ka, mag-business ka, may oras ka man o wala, in-applyan mo yan eh. At yan ang diferensya ng taong matalino sa hindi ganong matalino, pero mas nagtagumpay yung hindi ganong matalino. Yung level of commitment nila sa trabaho nila. Ang talino mo nga, ang galing mo nga, hindi ka man committed sa ginagawa mo, ay malalamangan ka talaga ng mga hindi ganong matalino, pero sobra-sobra yung commitment sa bagay na dinesisyonan niyang gagawin. Lahat ng tekniko, pagtagal, sa pagbaybay ng mga araw, ilalatag ko sa inyo yan. Pero itong salitang commitment na to, Hindi ko kayang ituro sa inyo to. Kayo ang bahala mag-figure out niyan sa buhay nyo. Hindi nyo ba nakikita ang commitment ko? Maraming beses na akong deserve na deserve kong magpahinga. Deserve kong mamasyal. Deserve kong magpunta sa iba't ibang lugar. Mag-beach, deserve ko yan. Magpakasaya, deserve ko yan. Pero hindi ko pipiliin yon. Kasi may commitment. Pag ako nagdesisyon, sagad. Pag committed ka, walang saya, walang saya-saya muna, walang pahinga, walang pahinga muna. Gawin mo muna yung trabaho mo, mamaya ka na. Yun ang commitment. Ang negosyo, ang katawan, ang pagpapaganda ng pangangatawan, hindi to tsamba. Pag ninegosyo, it seems masaya. It seems sobrang dali. Hindi. Masalimuot po ang pagnenegosyo. Masalimuot po ang pagwo-workout. Nasa lalim na lang talaga po ng commitment nyo. Kung bakit hindi ka hihinto, kung bakit magtutuloy-tuloy ka pa rin. Tandaan nyo po, busy tayong lahat. Uulitin ko po ulit sa inyo, need nyo pong magka-oras sa fitness. Fitness na po ang pag-asa ng mga tao ngayon. Hindi nyo po ba napapansin? Mga pagkain ngayon, grabe na. Deadly. Sobrang deadly. Kung paikli na ng paikli ang buhay ng mga tao. Fitness na po ang pag-asa. Uulitin ko po, kailangan nyo magka-oras sa exercise, sa business at fitness. Pag hindi nyo sineryoso yan, future self nyo wasak. Commitment po. Malinaw po ba sa inyo ang salitang commitment? Ang usapan natin ngayong gabi. Malinaw po ba sa inyo yan? So nga pala po, sa mga gustong umorder ng aking merch t-shirt, pakita ko po muna sa inyo. Check nyo po muna. Pwede natin i-customize, pwedeng dry fit, pwedeng sando po, pwedeng t-shirt, pwedeng jacket, maalin po dyan. At sa mga gusto po magpa-promote ng mga negosyo nila, PM nyo lang po ako sa number na yan, email nyo lang po ako sa email na yan. At maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood. At alam ko po nagustuhan niyo po ang video to. Ang usaping commitment na to, nilatag ko po sa inyo ang tunay na kahulugan. Ako pa lang po nagpaliwanag sa inyo niyan kung gaano kalalim, kung gaano kaimportante ang salitang commitment sa ating buhay. Iwan nyo naman po ako ng like, subscribe na rin po kayo, pindutin nyo na rin po ang subscribe ko. Maraming maraming salamat po ulit po sa lahat po na nanonood ng video ko pong ito. At ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, walang commitment yan, huwag pakainin yan. Ciao, bye!